SK, 27 million pesos, pupunta sa Thailand, mag-aaral ng HIV, tsaka tourism.
Milyon.
I am sure there are more substantial priorities than going there. Pumunta na lang kayo sa inyong mga barangay.
Tsaka yung lagi mong sinasabi din na dapat may sense of stewardship kayo.
Grabe. May sense of stewardship tayo sa pera ng bayan. Hindi po tayo mayaman na bansa kasi puro korap po dito. Kaya hindi yumayaman. Tapos gagastusin nyo ang 27 million, pupunta sa Thailand, mag-aaral, HIV awareness. Eh pumunta na lang po kayo sa San Jose Lazaro Hospital at kahit saan man po dyan mga centers ng HIV.
Hospital.
Baka mas marami pa kayong matutunan, mas magaling ang mga Pilipinong doktor.
Ito yung ino-overlook kasi ng maraming tao. Hindi lang ng SK, hindi lang ng government.
Oh.
Sobrang daming mga HIV groups, HIV advocates, ng mga NGOs dito sa Pilipinas. And they are struggling. Merong pinopondohan ng DOH, pero hindi lahat napopondohan. In fact, meron tayong katulad ng Love Yourself Clinic, umaasa tayo sa pondo ng US. Ang dami-dami natin mga groups dito sa Pilipinas na ito ang focus. Bakit hindi yun yung tinap ninyo? Number one, ito yung nakakaalam kung ano yung nangyayari locally.
Okey.
Correct. Correct.
Sila yung merong insight, sila yung merong accurate na numbers kung ano yung nangyayari sa Pilipinas when it comes to HIV.
Maganda dapat imbestigahan ito. 27 million. Pagpalagay na natin na nagastos na nga itong 27 million. Pero tama ba ang paggastos? Tama bang iukol ito sa isang trip sa Thailand para mag-aral lang ng HIV at saka ng tourism?
It's a waste of people's money,
Diba?
Oo.
It is truly a waste of Philippine money.
27 million.
Pagkatapos po ng trip na yan, tignan ko, 1 month after, tanungin niyo kung yung pumunta dyan, ano natutunan mo sa HIV?
Yes.
Napapractice mo ba?
Paano nyo mai-apply locally yan?
Tanungin niyo, 1 month, 2 months after, ano ang silbi ng trip na iyon? May nalaman ka ba? May na-implement ka ba? Na-operationalize mo ba yon?
Tapos ang idadahilan pa na na tourism daw ng Thailand, it's like hitting two birds with one stone. Anong kinalaman ng tourism ng Thailand sa SK?
Exactly.
Local barangay level na youth ang pinag-uusapan natin sa mga projects dapat ng SK. Bakit tourism? DOT ba kayo?
Isa pa, bakit hindi nyo na lang inimbitahan si dating Senador Richard Gordon? Siya dati ang tourism secretary natin.
Ah.
At saka Red Cross din.
Baka Red Cross din, HIV.
Oo.
Baka mas madami pa kayong natutunan dyan at libre pa.
Biruin mo 27 million, i-allocate mo yon na gumawa kayo ng mga seminars ng mga Filipino experts, i-organize nyo sa bawat barangay sa Maynila.
Yes. Correct. Yes.
Tapos yung mga kailangan talaga, mga protection, pag nakikipagtalik.
Yes. Kung isipin nyo kung yung ginastos nyo sa airfare, sa hotel, dyan sa pagbayad nyo dyan sa mga school na yan. Kung yan ginugol nyo na lang 27 million, ang laking bagay niyan sa mga HIV testing kit, sa mga ARV pills yung ginagamit ng mga HIV positive, mga PrEP na ginagamit na prevention for HIV.
Yes. Yes.
Ang dami-dami pong pwedeng paggastusan dito sa Pilipinas niyan.
Hmm.
Maghanap kayo ng mga speaker dito sa Pilipinas, ipakausap nyo sa youth. Kayo ba yung magiging ambassador? Kayo yung magiging speaker pagdating nyo dito sa Pilipinas?
Ay.
Hindi naman. Kasi with that 3 days, hindi naman kayo magiging expert sa HIV.
Correct ka dyan. Hindi kayo magiging expert dyan, I will bet.
Mas marami po kayo makukuha kapag dito nyo sa Pilipinas ginawa niyan.
Yes.
Pumunta lang po kayo sa isa sa mga hubs, sa mga clinics ng mga NGOs, ang
Mhm.
Oo.
dami nyo nang matututunan.
Pero siyempre, hindi naman kasalanan ng mga pumunta doon. Yung mga nag-isip po ng project na to, ang dapat nating sisihin.
Oo. Hmm.
Hindi po yung mga kabataan. Ha. Pero yung mga nagplano nito, dapat po talagang imbestigahan to. 27 million.
Sa gobyerno.
Ito pa lang yung pinaka-basic, eh, tuturuan niyo ng maging baluktot yung pangangatwiran para ma-justify ang maling priority.
Oo.
So, dangerous 'yan.
Diba? So, pasensya na po eh, pero pinapakita nyo na sobrang disconnected din nyo sa community.
<chuckles>
Sobrang disconnected nyo sa realidad ng mga kabataan sa Maynila pa lang.
Talaga.
So kung nakita nyo pala na ang issue ng Maynila ay tumataas ang HIV cases, mag-focus kayo sa Maynila.
Yes.
<laughs> Bakit kayo pupunta sa ibang bansa?
Pumuntang Thailand, tsaka anong pakialam niyo sa turismo ng Thailand?
Oo.
18,000, 3 days.
Mhm.
Akala nyo maliit yung 18,000. Pag tinimes nyo po yun doon sa 600 na participants, 12 million po yun.
Ang laki nun. Mhm.
12 million. Naku, nakakalula talaga.
Hmm.
3-day allowance nyo, 12 million.
Hmm.
18,000 for 3 days. Sahod na po ng isang manggagawa na minimum wage.
Manggagawa, hmm.
Mas mataas pa sa minimum wage.
At kakaltasan pa ng tax yun, yung 18,000 niya na yun.
Oo.
So sana po ay maimbestigahan din talaga ito.
Yes.
Hindi naman po namin sinasabi na guilty na itong mga SK members na ito, pero kailangan pong maimbestigahan para wag nang maulit.
Hindi. Oo.
Oo.
Yes.